Ang talaga ni. Fight, fight, fight!
Kain na.
Fight! Fighting, fighting!
Hello.
Hello. Hello. Hello.
Sige, diretso lang.
Anak na ano?
Hi, Mal.
Na muna kayo.
Hi, Auntie.
Mudi kami.
<laughs> Ito lang baba.
Ay guys.
Mga disabled.
Ay tila ba ba?
Ito na nilit.
Kuna na pinagnaan man ay.
Ah, ito lang baba. Hello.
Hi.
Hi, Zoe. Ang prinsesa. <laughs> Tara. Diyan lang sa baba.
Kaya pa na.
Hmm?
Kini kini kini.
Oh.
Oo nga eh. Pero iba yung lakaran nga pababa.
Na.
Zoe, dalian mo.
Ala, tumalon.
Alalalala.
<laughs> Dumiretso.
Punta ka ng bundok, nakalis ka.
Zoe, ang ganda ng dinaanan natin, no? <laughs>
Kapira nga upuan eh.
Andito na tayo sa Gabur Gabur Falls.
Ano tayo sa gabor-gabor.
Eh. Yan mga idol, papunta kami malapit sa falls na kubo. Yan, tatawid na. Ganda, maganda.
Maganda.
Yan, solid dito mga idol kasi napakalilim dito. Yan.
Ang daming tubo.
Oo. <laughs> Tubo. Tubo. Yan, meron din mga kubo-kubo dito.
Ang sublitan to ron.
Dala saan sa ba?
Ito, walang laman. Bisis ka ng hawak-hawak.
Eh, ta, Royal.
Ano?
Yan. <laughs> Madulas. Uy, mamayat. Linaw oh.
Ang lamig ng tubig.
Parang
Maganda dun sa taas, mamaya. <laughs> Ah, may! Madulas na nga. Madulas, madulas. Ingat, madulas. Ganda oh. <laughs>
Buka mo ahunay.
Oh, usok.
Kutsara man daw sila eh. Toy.
Na. Pangkipan.
Ay, ganun. Oo.
Sumabat ta.
Guys.
Palaban na Emir. Oh, mabilis. Oh, kaya.
Thanks.
Kaya. Hihihi. <laughs>
Kita ka rin ni kasi lawa.
Okay, dito na tayo.
Let's go! Pakpak. Ihiyawin yung pakpak.
<laughs> Adobo daw. Bunatan? Dua. Ito na.
Ito, masarap pusit.
Pusit. Adobong manok. Hot and spicy pusit.
Wala namang sili.
Yan mga idol, binanatan na ng Titilde oh. Maghiwa ng sibuyas at bawang.
Halika na, maghiwa na sibuyas ng bawang.
Yan, kasama si Ate Chang na buntis. Si Insan Immaculate na buntis.
Third.
Si Ate din. Oh. Ay, mukha lang po, mukha lang.
Pabuntis pa lang. Pabuntis pa lang.
<laughs>
Sumuso.
Mer. Ah, may dala tayo kamatis.
Ay, baga na pailaing.
Pusit.
Ni Nanang, eto man.
Ikaw buntis ka rin nang?
Pawala na, nakunan na ako.
Senyor ka na. Malabo na yan. <laughs> Pakwan, kanin.
Walang ading ni Ed.
Senior citizen na yan. So guys, oh.
Kasama natin si Pararong. Magluluto ng adobo.
Si pregnant si Tess. Tingnan mo ka na ng
Kumakain na yung mga kabila oh. Yun! Meron na palang sandok na malaki.
Sarap.
Adobo mga idol. Tapos, eto.
Inihaw na
Inihaw. Wala, walang nagbabantay ah.
hinog na.
Mukhang, oo nga. Ganda ng pagkakaihaw mga idol.
Kanto.
Wow!
Takip. Yan, inihaw. Yan.
Yan,
Ilagay na natin lahat.
okay.
Wala to.
Ang tagahiwa ng karni.
Kurang na tagdaran.
Hi, Chang.
Hi, bro.
Okay ka lang, Chang.
Like.
Galingan mo dyan para masarap.
Yan po, hinahanda na ni Insan yung ano, kakainin namin. May pakwan, may inihaw na karneng baboy, adobong manok, inihaw na isda, tilapia at saka bangus mga idol.
Yung karabasa.
Yan, may gulay din. Tapos yung mga binata nandun naman sa kabila. Nagiinuman. Kain na na. Ano yan?
Tinulo.
Pinggan?
Spider-Man.
Oh.
Pero si Zoe nakaplato.
Ay.
Ayaw mo na.
Si Alexa nga.
Ah, okay.
Kain na na.
Grabe.
Oy mga anon.
Anon!
<laughs> Hello. Sarap.
Kamay, kamay.
Naimas, naimas.
Ah, susawa na.
Isang malupit na subo, so. Dali. Oh, yun. Bakit pa?
Kain na tayo lahat.
Ano?
Umpag na ano?
Fight, fight, fight!
Kain na.
Fight! Fighting, fighting! Oh, lahat tayo sabay.
Kain na.
Hinali ka na rito, tama na yan.
Sige!
Ilaw ka na.
Oh, mga anon.
Branyo marara ko kanya.
Saan?
Ang cute ni Zoe, oh. Oh, di ba? Mahilig kumain ng gulay yan, oh. Mga idol, oh. Kamatis. Saka adobo.
Oh, lahat kompleto na ba? Parong!
Teo.
Ulit, parong.
Kuya Kuwarong!
May nagsusolo dito. Hello. Ba't mag-isa ka? Na?
Naglabay ka dito dumatay ka kano pinamisa ano.
Kaya kasi
Driver.
Driver.
Yung driver natin.
Fighting! Oh, gulay!
Kaya ni Tina nang ginagawa.
Sige, matira sa akin.
Makagbay ako niya.
Nemal.
Doon. Kamuhin na papang mo. Dada.
Damdama-dama nga na dyan.
Run, bangon.
Ha? Ka na?
Bilis mo na ako. Kaya lang gusto.
Brian di mo nak.
Nya, Jai.
Ano mo doon? Nandun si Awi kay Belmar.
Maya, kumakain pa.
Turon da, turon da garos.
Ano?
Nibatan kas jayin ah.
Nagibot ka kuman.
Ni Aaron ni Aaron. Kami
Ma?
Yun mga idol, tapos na tayong kumain. Yan, may nagiinuman pa rin. Pansinin niyo mga idol, itong inigib ko sa may ano, sa maagos. Parang nagyayelo. Mm. Sobrang lamig kasi mga idol. Yan, hindi to mineral. Yan na yun. Oh. Halatang malamig. Nagbababad na ata sila, naliligo. Yan, puntahan natin sila mga idol. Okay. Ah, nandito sila sa bungad. Ang linaw ng tubig. Wow. Whoop. Wala. Naglulumot kasi mga idol. Oh.
Ano magkara ka?
Wala pa po.
Nag-araw nga sigon?
Man, sa blanak, mapan kami lagi nga to. Ah, tara sa taas. Tara. Ito naggalis. Tungkol eto. Uy! Hey guys. Uy! Ni auntie, agkarkaradap. Hello. Hello. Tan. Si Lola Tilde.
Alis na din bata.
Nandito sila. Hello. Wala, madulas. Pwedeng maligo dito mga idol, oh. Tara sa taas. Naglulumot.
Kawawa naman yung ate ko. Yun, dito maganda tumalon mga idol. Tulad nung nakaraan. Madulas ngayon.
Ilom. Adalo mata?
Dalam ah. Diyan eh, dadalam dyan.
Kulay na lang eh. Kulay din.
Oh, may mga isda. Is delicious. Lamas. Ay, nalimutan ko yung ano. Nalimutan natin yung waterproof case. Ano ka?
Ang mga lalaki. Ang talaga ni. Kung lalaki pa pati babae ko.
Lahat.
Angeline!
Alos lahat ay nagtatanong. Hmm. Sige. Tatalan, tatalan mga idol. Ayan. Ayun.
Nadali mo ka?
Mm.
Oh.
Adalan talaga?
Wag lang sa, lagpas tao.
Magkano?
Wag lang sa brab, bato din eh.
Langoy lang.
Yan, tatalon na si ate. <laughs> Tatalon. <laughs> Napilitan. Ah. Ah. Yee! Hello. <laughs> Next trip. Next trip.
Para may follow me.
Okay. Sana kuya, YouTube. YouTube channel. Sige. Thank you. Yun.
Wala ah! Kambal!
Ang bigat. Oh, teka.
Puro vlogger.
<laughs> Wala, ano lang, vlog-vlog lang.
Oh, kan, kan, kan!
Okay. Sige. <laughs>